So, alam nyo ba guys, day off namin parehong mag-asawa. Ang mga bata nasa school. Kaya pagkakataon na to. Ang gagawin natin, mami? Ha?
Siyempre.
Ang gagawin natin? Tana doon sa taas. <laughs> Ano natin kung ano magagawa namin today. Mag-spend time kami. Quality time.
Quality time today.
Mm.
Dala kita sa, sa favorite shop. Sa favorite shop ko.
Favorite shop. Patay tayo. Favorite shop. Hindi kainan nyo. Let's see. Breakfast muna kami. Samahan nyo kayo mamaya. Magagala. Quality time ni misis Ang ganda na ng asawa ko. Oh. Let's go! Okay, nandito na tayo sa city. Sabi ko sa asawa ko, pupuntahan natin lahat ng gusto mong puntahan. Bike, bike, bike. Ah. Ah, pupuntahan natin lahat mong gusto mong puntahan na tindahan. Sige. Susuportahan kita ngayon. Kahit wala akong hilig. Sige. Sus ko naman, dito na kami kaagad. Tindahan ng pabango. Ah. Hilo na kaagad, hilo. Si misis binati ako ng mga nagtitin, ng mga tindera dito. Yan, tindahan ng mga pabango and makeup.
Kasi magpipili ako kay para kay Lily.
Kanino?
Kay Lily.
Ah, regalo. Panlalaki. Ano daw yon? Titignan ka muna, <laughs> titignan ka muna ng para sa'yo.
Oh, yes.
Nako, kasunod nito, regalo mo sa akin, honey. Paktay kang bata ka.
Hala, ba't alam mo yung sasabihin ko?
Halak ka.
Kainis naman ito.
Halaka, halaka. Halaka. <laughs> Tayo tayo dyan, mukhang wala sa budget to ngayon. <laughs> Ayan na, nagsabi na kung anong gusto niya. Huwag ko daw ipakita. Huwag natin, hindi ko ipapakita. Sus ko naman, sino ba bibili niyan? Sa Pasko ko na daw ipakita. Sus ko, Mariopes. <laughs> Tingnan lang natin na dito kami ha. Tingnan niyo na mga presyuhan ng mga <laughs> puro three digit. two hundred ten euro. one hundred nineteen. Oh, yan.
May mundo ko.
Hmm. Amoy shampoo. Andito kami sa side na to. Nandito yung gusto niya. So,
Um, teka lang, magtitingin din ako.
ah, hindi pa happy yun, no? <laughs> Sige lang. At least, alam ko na gusto niya yung maireregalo ko sa kanya sa Pasko. Yan ang mga life hack. Kaysa magbigay ka tas hindi naman magugustuhan, di ba? Ang segue na, ang smooth ng tanong ni Mami kung bakit ko kilala yung mga tindera dito. Sabi niya, kumakain din niya sila sa inyo. <laughs> <laughs> O, kliyente namin yung mga nagtitinda dito eh. Ay, nihahanap ako ni mami ng ano, pabango kung ano daw gusto niya.
Siyempre, dapat ako yung gusto kong amoy ko sa amoy mo, di ba?
Siyempre. Oo naman. Oo naman. Siya pipili ko anong amoy ko. Ako natural.
Mm, I like this.
Oo ah. Ako natural lang amoy pawis. Natural. <laughs> Ah. Hindi naman. Siya pumipili. Hindi naman.
Pabango ka ngayon para para alam ko kung
Meron na. Hindi na ako ng Rodriguez eh.
hmm, bango nitong kulay blue na ano.
Ibs.
Saint Laurent.
Saint Laurent. Oh, sige.
Saint Laurent. Hmm, I like this.
Hmm. Nagkakanvas na kami ng mga pangregalo sa Pasko. Yan. Magkano ba itong mga ganito?
Hmm.
Ang pangregalo. So, yun. Galing na kami doon. Number one, <laughs> first place ni Mami sa Douglas. Yan. Tindahan ng mga pabango. Nag-canvas lang kami. Pinakita niya sa akin kung anong gusto niyang pabango. Oh. Yun daw regalo ko sa kanya. Mas maganda yun. Para alam na gusto na gusto ng tao yung kanyang matatanggap na regalo, di ba?
Yes.
Uh-huh.
Mas okay ganun.
Alright, next shop. Saan tayo? Sige, sundan lang natin si Mami. So, next shop sa INNO. Magkakanvas pa din tayo ng mga pangregalo. So, may mga pabango din dito. Oh. Niregalo ko last time kay Mami. Giorgio Armani.
Ang babae.
Ayan, may panglalaki. Oh, tapos na kami <laughs> sa mga pabango. Dito naman kami sa mga bag. Talagang sinusulit ni Mami, oh. Binigyan ko siya ng minsan, minsan ko lang siya pagbigyan at samahan eh, sa mga ganitong bagay.
Para mapakita ko sa'yo yung gusto ko.
<sighs> Para daw may choices ako sa mga ireregalo ko sa kanya. Mag-e-end up yan lahat ng sinasabi niya gusto niyang iregalo ko sa kanya. Agis pala yung binili ko sa last time, no? May second option na tayo na rin pangregalo ko daw sa kanya. Dalawa na, pabango or bag. Ay sus. O nililinaw natin na pabango or bag. Hindi pabango and bag. <laughs> Okay, tapos na kami dito sa INNO. Ayan, dalawa na option. <laughs>
Yung last na pinakita ko sa'yo yung bag, mas gusto ko yun. Mas type ko yun, oo.
Yung maliit? Okay. Ba yan?
Para pwedeng ano, ganito lang.
Okay, okay.
Mas mahilig ako ng ano ah, nakalagay lang.
So, may surprise pa din.
Okay, dalawa na yung option ko.
So you choose.
Alright, next. Pull and Bear. Dito ba? Ah, Holland and Barrett. Okay. Doon naman kami sa next shop. Next shop ulit. Let's go. So, ito yung isa sa mga bagay na ginagawa namin pag nagkakasabay ang day off namin. Inaalipin ako ni Mami.
Mhm.
Pinapasunod ako ng pinapasunod kung saan saan. Tapos turo ng turo. <laughs> Spoiled. Spoiled yan. Nandito naman tayo sa Holland and Barrett. Pang mga healthy stuff. Mga supplement. Nakakuha pa kami ng tea, oh. Siyempre medyo may edad na din tayo kaya kailangan na din natin ng mga supplement. Siyempre importante din na alagaan ng sarili kaya kailangan i-admit na pag umiidad na kailangan na ng mga supplement. Alright, nakabili kami. Buy one take one. Magnesium. <laughs> Happy. <laughs> twenty-eight euro ninety-nine isa. Eh, buy one take one. So, dalawa na binili namin. So, yun. Mga pangangailangan ng mga ano, mga may edad na. So, kailangan tanggapin. Kailangan alagaan ng sarili. Okay. Number three na yon. May pupuntahan pa pala kaming shop. Okay. Let's go. Shop number four. <laughs> Let's go. Let's go. Okay, nasa shop number four na tayo. Tapos Kruidvat. Hindi niya nakita yung vitamins na gusto niya. Vitamin C, the vitamin. Alright. D three, oh.
Meron na kasi siyang migraine. Ay, tsaka yung sinabi sa akin ng doktor.
Okay. Good. Okay, what a successful day. <laughs> Dami namin nagawa. Uwian na. Sa bahay na lang kami kakain.
Malapit na rin mag-uwian yung mga
Malapit na din mag-uwian ng mga chikiting. Wala na kaming time para kumain sa labas. Okay. Alright, uwi na tayo. Happy, mommy? Happy out your day. Okay. Medyo umiglip nga ako si mami, nag-exercise na. Kasi kapag luto na siya ng aming hapunan mamaya. Yan. Ito ang hapunan natin mamaya. Pakita ko sa inyo. Yun. Chili con carne para sa burritos natin. We're gonna eat burritos tonight. Mm, yummy. Okay, susunduin na natin mga girls. Kaya bumangon na ako. Mm. Let's go.
Alright, balutin na natin ang ating burritos. <laughs> Okay, dito ko nakakabili kami ng shawarma bread. Yan. So, dito natin titimplahin yung ating burritos. Siyempre, lalagyan natin ng chili con carne. Tapos, ito favorite ko, hindi common to. <laughs> Nilalagyan ko ng french fries sa loob. <laughs> French fries. Yun. Fresh kamatis. Yeah. Siyempre, fresh onion na hiniwa ni misis Yan. Pepino. Yun. So, para tayo nagawa ng shawarma. <laughs> Yun. Feta cheese. Yes. Ayan, pampadagdag ng ano yan. Ako naman kakain na ito, kaya kinakamay ko. Huwag kayo mag-ano. Hugas ako ng kamay. Babalutin na natin yan ng parang burritos. Po, saka natin yan i-oven. Right, five minutes yan. Combination microwave and convection oven. Paglabas niyan, just perfect yan. At yun na nga burritos natin. Pero syempre, dadagdagan pa natin yan itong garlic sauce. Yan. Pita sauce, garlic sauce. Yan. Yummy. Hiwain natin ang makita nyo ang loob nito. See? Wow. Ano ba to?
Not sweet at all. Never ever sweet at all.
Hmm, mainit. You know, you know. Hmm, yummy. Chili con carne burritos. Yun. Ang rich. Alright, let's try it. Hi, Apple.
And this is the result.
This is the result.
Yeah, he's gonna taste it and it's gonna be yummy.
So, ayan, oh. Natunaw na yung feta cheese. Tapos may red beans, fresh tomato, cucumber, fries.
<gasps>
Perfect bite. Mm, that's it. Mm.
Yeah, you got, you guys, you have to try.
Mm.
No!
<laughs> Yummy. Mm.
You gotta try that.
Alright, kain tayo.